Diyos ko Lord, guys. Good evening. Naputol yung video ko kanina kasi short lang pala yun. Di ko pa kasi alam kung paano i-ano yung time. Di ko pa alam kung paano i-adjust kasi bago lang ako dito nag ano sa YouTube. Kaya guys, please, please, please subscribe my YouTube channel, Marimar. Like and share sa aking mga video, guys. Sana matulungan nyo po ako. Malaking tulong na po yung pag-subscribe nyo sa YouTube channel ko, guys. Huwag nyo po kalimutan, Marimar po. Makita nyo po yan kasi marami na po akong mga videos na na-upload. So sana masubscribe nyo ako at ma-like at share nyo ang aking mga video, guys. Nag-ano ko kanina, guys, nagpakain ako sa mga aso ko. Mataas-taas yung ano ko video, kaya lang naputol kasi hindi ko pa alam kung paano i-adjust ang ano dito, time. Kaya okay lang, kaya nag-ano ako balik, nag-upload ako kay para malaman nyo na bakit naputol yung ano ko, video ko kasi short lang pala. Hindi nyo nakita yung mga aso ko na kumakain, na pinapakain ko, naputol ang video ko talaga, grabe. Hindi ko pa alam kung paano yan i-adjust manggod. Sige, sa susunod na lang, guys, magpaturo muna ako kung paano yan i-adjust para mataas-taas yung oras at saka yung pagchichika ko dito sa YouTube channel ko. Nag-ano na ako, nag-prepare ako ng gamot sa asawa ko, guys. Nag-prepare ako ng ano niya, yung herbal. Ito oh. Ano yan, guys, yung kahoy ng malunggay. I-ano ko yan, pakuluan. Pakuluan ko yan. Tapos yan ang inumin niya. Mamaya pag magdating yun, mag-inom siya ng isang baso. Tsaka ako din, umiinom din ako niyan. Bago kami kumakain, maghintay kami ng 30 minutes bago kakain. Kasi yan ang ano, yan ang kailangan gawin pag makainom ka ng herbal na ano, dahon or kahoy. Hintay ka muna ng 30 minutes bago ka magkain. Ala, yung pusa, yung tuta ko, oh, gikain na naman yung ano, yung karton. Wag mo na ito kainin kay magsakit ka. Ay na, ikaw karon. Magkain talaga yan siya ng kahit ano-anong kainin, kaya nagsakit. Nagsakit na, magkain pa rin ng ano, mga karton, mga tsinelas, kahit ano-anong kainin, guys. So guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, Marimar. Like and share my videos, guys. So, I love you all. God bless you all. Ingat po tayong lahat.